Ayan, cobblestone. Yung ginagawa pa sa hagdan. Ayan, lalagyan ng tiles. Yung hagdan. Ayan. Yung mga design din dun, oh, mga bato sa hagdan. Ayan, sa gilid. Meron, may ramp papunta ng viewing deck. Ito, naglalagay na ng mga scaffoldings. Yun, nandun na yung canopy. Bubong.
May tatlong bagong arko na ang nadagdag.
Nagbalik ulit tayo mga kabayan dito sa Pasig River Esplanade. Tingnan na natin. Pwede na kaya makapunta doon? Ganda na talaga. Ah, nilagyan dati ng waterproofing yung canopy. Um, so yan. Gumanda na lalo. Hindi gumagana ngayon ang fountain. Ayun, nandun na yung canopy. Bubong.
May tatlong bagong arko na ang nadagdag.
Ayan. Banda doon, wala pang gumagawa. Ayan, ganyan pa rin. Parehas pa rin. Ayan, nandun na sa ilalim ng Pasig River Esplanade. Nandito pa rin ang rice skimmers. Ayan. Tingnan muna natin uli ang tubig sa Ilog Pasig. Ayan. Kulay green na. At nabawasan talaga ng mga basura. Mga ano na lang, mga water hyacinth. Meron pa rin mga konting basura. Yun nandun sa gilid yung mga water hyacinth. Dumadami doon sa gilid. Binondo, Intramuros Bridge. Hmm. Tingnan natin. Ayun, hanggang doon na yung lalagyan ng balustre. Na. Doon na.
Ang dami uling gumagawa. Kakaroon pa rin dyan ng elevated na walkway at mga shops o restaurant. Ay, kinorte na yung mga ano doon, no? Mga arko, yung semi-circle, circular na mga pinto. Ayan. Andun na. Tatlo na uli ito. Bago. Ayan. Ayan. Todo uli ang manpower. Ayan.
Pwede ring lagyan ng mga non-slip na tiles yung mga baitang o ganyan na lang, plain lang.
Andun, nag-uumpisa na. Banda dun, cobblestones. Ayan. Hindi siya nilagyan lahat na mga cobblestones. Ayan, merong cobblestones. Ayan. Hindi pa rin pwedeng puntahan to. May ano pa, harang pa. Viewing deck lang talaga, walang ano siya, walang mga steel post. Ayan. Pwedeng tumambay dyan yung mga mamamasyal. Ganda dyan, no? Pag lalo pag may ilaw na yung mga poste, mga classic na poste. Dito tayo makapunta doon sa harapan. Ayan. Yun ang mga cobblestones sa papunta ng hagdan. Ayan. Pa sa harapan. Cobblestones din ang inilagay. Hmm. Ginagawa pa sa hagdan.
Pasok ulit tayo ng Riverside Drive. Hindi pa kumpleto yung mga lamppost. Ayan, inaayos pa. Ito yung ramp. Tignan natin kung hanggang saan lang tayo pwede. Ito na. Mga bagong planter boxes dito. Pwede rin yung mga ano nga pala, no? Mga Philippine bamboos ang ilagay. Mga ano to eh, mga Chinese bamboos. Ganito yung mga design ng balustre dito. Ayan. Merong hagdan doon.
Dito, ramp.
Ito lalagyan ng mga, mga halaman. Ganda, oh. Hindi pa pala nakabukas ngayong June twelve. Uh, wala pa mga pasaway. Pag may mga pasaway na dito, magiging ano na to, tatsulok na sa mga handrails. Yan. Yung ginagawa pa sa hagdan. Ay, lalagyan ng tiles yung hagdan. Ayan. Ayan. Naayos pa yung, yung balustre, yung handrails. Ito yung mga nilalagay ng mga poste. Merong disenyo na leon. Ayan. Lalagay pa itong mga to. Ayan. Dito lang. Lalagay na rin ng ano dyan, no? Mga halaman sa connecting bridge.
Ito. Ito yan, cobblestone. Yan, dito lang muna tayo. Baka bawal na din. May mga design din dun, oh, mga bato sa hagdan, sa gilid. Meron may ramp papunta ng viewing deck. Tingnan uli natin tong gilid. Ito na yung papunta ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ito na. Hmm. Sarado pa rin. Ang dami uling gumagawa. Todo na ang pagtapos dito sa Pasig River Esplanade.